Hi guys! Andito ako sa pinaka-favorite kong uh, place sa Divisoria. <laughs> Ang aking kinakapihan. Ayan. Ayan na yun ah. Cedric. Dito ako lagi guys, sa harap nito. Kasi si Kuya napakabait. Ayan si Kuya guys, yung nakaupo. Ayan, may customer. So ang aking pagkain ngayon, ang aking lunch ay tuyo, kanin, and chicken. Ayan, wala pang lunch si Inday guys. Mag alas kwatro na. Dahil late tayo nagising. Ayan. Mas inuna ko pa yung mga doggy ko kaysa sa aking pagkain. <laughs> Ayan. So, it's my supplier day today. Dahil Sunday po. Ang ating day off ay napunta sa ating supplier day naman. Ayan. Yan ang aking routine bilang isang tindera sa online guys. So, ayan. Samahan niyo pa akong kumain. Let's eat with the tuyo. <laughs> Let's go.